Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga si Babe Jema Galanza ay move on na move on na kay Deanna Wong. Ayan, tingnan natin dyan sa photo kung paano malayo pa si Deanna Wong ay nakasmile na si Jema at nakahanda ng kamay para i-congratulate itong si Deanna Wong. Pero nahalata ng iba na parang hindi daw ngumingiti itong si Deanna Wong. Pero si Jema ay ang ganda ng pagkakangiti. Yung makikita mo na wala ng bitterness kay Maring Jema, na wala na sila ni Deanna Wong. Sa kabilang banda, ang nakakatawa, may isang fans na gawong nagpapirma ng photo ni Jema Galanza kay Deanna. O tingnan nyo dyan, grabe. Marami ang nainis kay si Deanna Wong nainis sa isang fan kasi nga ang pinapirmahan niya ay ang picture ni Maring Jema Galanza. Pero parang pinirmahan din ito ni Deanna Wong pero naka-ismid daw. O asaan kayo, sabi nga ng iba, move on na kasi naka-move on na si Jema at si Deanna Wong. Good vibes lang. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!